Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga backyard farming. Ang aming pong ibabahagi ngayon ay patungkol pa rin po sa aming mga rabbit. Nabanggit ko po dun sa unang video namin na, na ang rabbit po na inalagaan namin ay alternative meat po kapag wala po tayong available na karne. Siya po ay katulad din po ng mga poultry, ng piggery. Siya po ay livestock, katulad din po ng mga ito. Katulad din po ito ng mga biik nung maliliit pa ay napaka-cute. Pati rin po ang mga sisiw na mga broiler chicken ay napaka-cute pag maliliit pa. Katulad po nitong mga ito. Sila po ay maliliit pa at napaka-cute, cute, cute nila. At uh, ngayon nga po, sa araw na ito ay magtitimbang po ako ng mga rabbit na pwede na pong gawing meat. Maya-maya lang po ay magche-check na po tayo ng mga timbang ng mga malalaki na pong rabbit. At dyan po ako sa kanila magche-check ng mga timbang. Yang isa po dyan sa kanila na pinakamalaki ang i-check natin mamaya kung maganda-ganda na po ang kanyang timbang para pwede na po siyang maging rabbit meat.
At isa nga din po dito, yung color gray po na yan, pero ang tawag po kasi sa pag-rabbit ay chinchilla. Nagkaroon kami ng mga color black na rabbit. Hindi po namin alam kung bakit, dahil wala naman kaming black na breeder. Yung nanay po nila is brown. Tapos yung yung ano po, yung, yung father nila is ang gray din po. Pero nagulat kami bakit nagkakaroon ng black. Siguro po may mga sa history history na rin ng mga bloodlines na meron talagang black silang pinanggalingan. At ito rin po yung Dutch namin na gray ay i-check din po natin ang kanyang timbang mamaya kung pwede na siya.
At ito rin po si Blackie. I-check din po natin mamaya ang kanyang timbang. Siya po kasi ang pinakamatanda sa lahat po na rabbit na titimbangin natin. Yung nanay po nila is namatay na nung eighteen days pa lang sila. Malaki po yung nanay nito eh. Kaya pasalamat nga kami nung namatay yung nanay nila, eh marunong na silang kumain. Di na kami nahirapan na magpadede pa kasi kumakain na sila. Pinakain na lang namin ng feeds at saka ng damo. Uh, nasa four months na nga po pala siya. Sila po ay apat na magkakapatid noon. Yung kulay na meron sila is ito, black, isang white, tas dalawang brown. Yung white po ay naibenta na. Yung dalawa po ay naging meat na. At ito na po si Blackie. Uunahin na natin siya. Medyo malaki yung kanyang tiyan. Marami siguro siyang nakain. Pero yung kanila pong mga balahibo ngayon is uh, naglalagas po o nagpapalit o naglulugon. Ang tawag po nila dyan is uh, molting. Yan po. Uh, karaniwan kasi pag three to four months po, dyan na po yung nagpapalit sila ng balahibo o naglulugon. Ang amin po mga rabbit ay local New Zealand po. Hindi po siya ganong kalakihan kaya hindi po ako mag-i-expect ng ganon kabigat sa ganito pong edad. Kasi po yung mga hybrid, yung talaga magaganda yung breed, eh three months pa lang maganda na po ang timbang. Ayun, sinadyakan niya. <laughs> Ayan po. Uh, nasa two kilos na siya. For four months po na rabbit, maganda na po yung timbang niya kasi local New Zealand siya.
Tapos umabot na siya ng two kilos sa ganyan pong edad ng buwan. At ang isusunod naman po na natin itong si Dutch. Siya po ay lalaki. Yung kaninang nauna na si Blackie ay babae. Pero ito po ay three months pa lang. Maganda po ang kanyang forma. Kala mo pa talaga ay hybrid. Pero ito po ay mixed breed lang ng local New Zealand and Dutch. Ayan po, nakikita nyo, nagmamalting po siya, naglulugon. Pa ganitong edad po kasi three months pataas ay nagpapalit sila ng balahibo. Maganda po yung kanyang curve. Ayan po yung sinasabi nila pagka maganda yung curve ng isang rabbit ay, ay hybrid po ito. Pero ito po ay local New Zealand lang at mixed breed siya. Hindi po siya hybrid. Ang timbang niya po ay lumagpas po siya sa kalahati ng mga tatlong guhit. So one and a half at tatlong guhit po ang kanyang timbang. Maganda na rin po yun para sa kanyang edad. Makakuha na po ng three fourth sa kanyang dress meat. At dito na po tayo sa pangatlo. Siya po ay anak ni Summer. Medyo mas bata po siya dun sa na dun sa kay Dutch ng mga ilang araw. Para po siyang Palomino. Local New Zealand mixed breed ng Palomino. Ayan po, medyo bata po siya. Kaya hindi ko po na-expect na mataas ang timbang niya. Yan po, ang timbang niya ay isa't kalahati. Pag three fourth na po siya, pwede na po siya. At ito naman po ang last. Yung chinchilla po na kulay ang last po nating i-check. Ang kanyang timbang po ay isa't kalahati lagpas din ng dalawang guhit. Ay, isang guhit lang para. Sorry. Ang magandang timbang po is yung two kilos talaga para po makakuha tayo ng dress meat na one kilo. Pero sa kung mababa pa po sa two kilos, siguro mga, mga one point eight po, pwede na po yun. Okay, dito na po matatapos ang video na ito. Salamat po ulit sa mga nanood at sa mga manonood pa.
Uh, pasuyo na lang po ulit ng subscribe button para pa po lumago ang aming channel. Ito po ay malaking tulong para sa amin po. Pati na rin po ang like button at pa-share na rin po. At pa-comment din po sa aming video para ma-improve pa po namin ito. Napakahalaga po ng komento nyo sa amin. Maraming maraming salamat po. Kasi po ay ako ay nagluluto pa. Hanggang sa muli po. Tayo po ay pagpalain ng Diyos na may kapal. Salamat po uli at paalam.